Yan, magkaliskis tayo ng isdang bangus. Yan mga kapaksiw, isdang bangus yan. Lulutuin natin sinigang na bangus. Yes. Grabe, buhay ng tindera at kusinera. Yan, malinis na. Yun naman yung isa. Yan mga kapaksiw. Bago tayo maligo, kaliskisan muna natin to. Grabe mga kapaksiw. Wala, wala. Mamaya, mga miyaw ko. Nagkaguliyang. Daming ano, oh. Kaliskis. Ayan, pangaliskis ko. <clears throat> Hiwain na natin mga kapaksiw. Hiwain na natin yung bangus. Hey, Ta.
Ay,
Good morning.
kawawa naman ang pusa. Ang dami na ng pusa.
Yun nga eh. Slice tayo. Up. 7 piraso.
Dito na ako ta.
Oh, sige na. Ingat ka.
Hospital na ako eh.
Diretso na?
Opo.
Oh, sige, sige. Alis, Ming! Daming miyaw.
Iiyakan.
Iyakan sila.
Gutom na daw sila.
Ano nga eh. Kaya lang, inubos niya yung 6 na piraso ko kagabing bangus eh.
Ano isa dito natutulog yan, no, sa ilalim.
Yung maitim, yan yun.
Dalawa sila, oh.
Magkapatid yan sila ta. Slice tayo. 7 pieces.
Hi! Yan, mga kapaksiw. Grabe! Tapos na akong maghiwa. Malapit na ako matapos magluto ng sinigang na bangus. Kain muna. Coffee. Grabe, mga kapaksiw. Hirap. Umaga pa lang kahit tapos na ako naghiwa, di ba? Almusal muna ako. Kaya thank you very much for watching, Bebeth Gabasa.